Bin, tara Bin! May kuryente na tapos wala nang bagyo kaya magtitinda na tayo. Saan? Tulungan mo ako maglinis dito, oh. Napakakalat dahil nagkabagyo-bagyo kagabi. Alright? Linis time! Marami tayong dapat linisin dito. Tara Bin, labas mo muna yan Bin. Para makadaan tayo. Set up mo dito at set up ko lang yung camera natin. Yan. No, ang daming kalat dito. Maglilinis muna kami dito. I-set up namin lahat ng gamit, ayusin namin lahat-lahat. Tapos, magpapaluto na kami ng paninda namin para mamaya makapag-operate na kami, ha? Okay, Bin, tara, linis na. Labas muna natin itong mga kaldero. Kaya pare, sampa mo sa ano natin. Napagtulungan na natin. Alright. Dahil iniwan ng mga tropa namin. Lagi na lang nila tayong pinaglilinis, no, Bin? Sa akin ang nararamdaman. Lipat natin yung camera natin sa maayos-ayos na pwesto.
Sabi ko na talaga. Kukuha ko ng may laman.
Ay, wala pa kami mga wala pa kami tinda, nag-asikaso pa po. Maya-maya po. Yun. May mga naghahanap-hanap na din kung meron na daw kaming paninda. Kaso wala pa. Yan, tamang setup pa kami. Tamang linis muna kami. Habang niluluto yung paninda dun sa bahay. Para pagtapos magluto, tapos na rin kami maglinis, may tinda na agad, di ba? Ganun lang. Kaya diretso lang. Okay, sunod.
Rolls,
Aya.
wala sinabi sa si na ano, magkano
Si Kaya kung magkano nakuha mo, kaya punta mo na lang sa Black sa bahay nila. Ah? Yan guys, may tropang pumunta at tinatanong kung magkano daw yung nakain nila. Ganun talaga pagka may mga tropang lasing, tapos pupunta dito, kakain, minsan hindi na nakapagbayad. Kinaumagahan na sila nagbabayad, di ba? At least, magbabayad. Okay? Pag yung tutularan yung iba dyan, pagka merong ibang tropang nagnenegosyo, tapos buburautan ng buburautan. Tapos pag di pinagbigyan, sasabihin, madamot. Grabe kayo, magbago na kayo. Diba? Matuto kayo sumuporta, huwag kayong manghila. Pag hindi kayo na pagbibigyan, sasabihin nyo, nagbago na, hindi ganon. Hindi kayo lang iniisip nyo.
Ayan. Sarap sanang mag-sound trip habang naglilinis eh, no? Kaso isang cellphone lang gamit natin eh. Isang cellphone pa lang <laughs> meron tayo. Papaldo rin tayo, makakabili rin tayo ng iPhone 17 Pro Max. Ayan. Tamang manifesting lang. Dahil malapit na naman sumahod kay Facebook. Asa yun ya? Wala pa ya. Wala pa kami paninda. Wala po.
Wala pa?
Naglilinis pa po kami. Wala pa tuloy. Maya-maya pa mga ano, 4 or 5. Yan, mga nagdadatingan na sila, mga idol.
Magkano dito, pare?
Wala pa po ate, mamaya pa. Oo, mga alas 5, alas 4, sigurado yan. Chili oil.